And uh, thank you, thank you sa family for... Sorry po. Magandang hapon po, Sen Raffy.
Ang laman ng maleta na nawawala ay fifty million pesos worth of jewelries. Ang reward na one million.
Uh, uh, nilaman ko kasi noon na uh, yung dad ko is in the I C U, sumakay noon. So, medyo depressing sa akin nung nalaman ko na hindi maganda yung prognosis ng dad ko. Nung nagland kami, uh, fifteen minutes pa bago dumating yung driver ko. So after dumating yung driver ko, around eight twenty p m, October one, Sen.
Right? Okay, October one. So, yung father po ninyo ay nasa I C U.
We will communicate it with our uh, cybercrime and forensic, sir, and uh, digital forensic laboratory, and uh, we'll do our very best, sir, para ma-enhance at ma-identify din natin, hopefully, yung ating subject, sir.
Kaya po ito, sir. Kasi kapag hindi kaya, sir, ipapadala ko ito sa U S. Ako na po magbabayad. Ipapa-F B I natin to. Sa F B I, ma-enhance to. Pero parang sampal po sa inyo to kapag hindi niyo po nagawa ng paraan. Siguro naman po, yung technology ng F B I at saka technology, pareho lang po ata, no? Pag mag-enhance po ng mga tulad nito, litrato. Okay, kunyari, merong bumili dyan na sanlaan. Yung sanlaan, mapapasara at makakasuhan.
Yes, sir. Yes, sir. Oo. Yes, sir.
Ayun. At yung,
Yun naman pong nakapulot, dahil malinaw naman hindi niya sinurrender or hindi niya sinurrender sa local authorities or ibinalik sa may-ari, makakasuhan siya ng theft.
at least malang binalik niya sa airport, author- airport authorities. Nandun sa airport eh.
Mm, ayun, yun. Local, pwede pong ibalik doon. So, kung hindi niya binalik, obviously hindi na binalik at binulsa na, may kaso siyang theft.
Okay. Niyo kung sino yung lalaking yon, and then, masampahan ng kaso, one million pesos. Malay mo, baka kamag-anak ka, ibenta mo na. <laughs> At least, di ba, maging ano ka na, yung sinasabi kanina, bago ang show, maging marites ka, eh, but you're doing it, di ba, legally, morally, wala kang problema doon, di ba? Nag, nagko-cooperate ka, tumuto lang po, ma'am.
A cosmetic manufacturer po.
Ganun.
I started my business since two thousand eight pa po. I'm into real estate din po. So may mga rental din ako. Cuban bracelet po, it's around four hundred fifty to five hundred fifty thousand po.
Bracelet ba?
Uh, four hundred fifty thousand. That's my personal uh, item po.
Ah. So, siya rin mo na siya.
Nag-observe siya, nag-observe.
Observe siya.
Mm-mm.
Kasi kung may claim na hindi taga-kotse, hindi talaga yung may-ari, sabi niya akin yan.
So, sen, ano siya, halatang pamilyar siya sa mga, ano, yung, kung ano nangyayari sa airport, galawan.
Galawan. Galawan ng airport.
Alam niya.
Kabisado niya yung galawan. Na hindi niya mo, muna kukunin, baka may kumuha ulit. May ba?
Ako, honestly, tirador yan.
Na.
ng mga taga-airport.
Ayan, oh.
May kasabwat yan dyan sa loob ng airport. Huwag lang sana ipapatayan. Hindi, kasi malay mo, baka mamaya, na-dispose na yung mga alahas, nagati-ati na, papatayin ngayon. Huwag sana, huwag. Sana, eh, maibalik niya dito agad. Pasensya na, ma'am, ha? Pinagantay ko kayo.
Pasok.
Okay, ito na po ang inyong Rimowa. At si Attorney Abo, yung nag-facilitate na para maisoli ito ngayon, kasama yung kanyang kliyente, yung si Missus nung uh, uh, nakakuha nito, yung taxi driver, and then the daughter.
Para makita natin. Pasalamat.
Now, would you like to open this, ma'am? In front of everybody? Eh, kasi, ah, pero as you can see, wala hong gas-gas siya. Uh, kilala niyo po si Mister niyo and uh, ready na ho kami magsampa sana ng kaso. In fact, today dapat pupunta na pa kami sa N B I.
Cebu. Meron siyang parang luxury store doon, sinaraso, mga kinuha yung mga gamit. Tsaka nagba-buy and sell siya ng, nagbebenta siya ng alahas. Kaya yung pong mga, may mga tatlo, apat ng pirasong alahas na mamahalin na hindi niya pa, ano, nasa supplier pa may-ari. Kaya namomroblema talaga siya.
Iniisip ko baka galing sa abroad, paano nakalusot sa ah, Cebu pala?
Hindi, galing lang siyang Cebu. Galing lang Cebu.
Local lang, domestic.
Ano ito eh, sa video, hand carry niya talaga. Kaya na yun, ba't hindi niya pa naisipang bitbitin sa ano, hinintay niya pa yun. Nung makasalubong yung driver, akala niya kukunin ng driver.
Hindi, kasi
Na yung father niya ay naghihingalo po sa I C U. Malala, critical yung kalagayan, wala sa isip.
Kaya nagmamadali siya.
So, kumbaga lutang. Totoo yun, lutang siya. Kaya,
Ano po, yung father niya is just relying on respirator. Tatanggalin na ata yung intubation.
something like that. So, yun siguro, wala siya sa tamang pag-iisip. Iniwan niya, akala niya kunin ng driver. Pero kung ako, fifty million, baka yakap-yakapin ko pa ito eh. Hindi nga, totoo ko ako.
At saka ang problema niya pang isa, Sen, isa pa niyang problema, yung bill sa ospital, limang milyon na.
Yakap to.
Eh, babayaran niya pa yung mga alahas na nawala. Ang laking problema niya. Kaya napakalaking bagay yun.
Di, di ba, di ba, ma'am, kapag kayo, yakap-yakapin ko to. Baka pwede pa, itali ko na sa katawan ko. <laughs> fifty million eh. Sus, mano, hindi, but anyway, in her case, hindi natin siya masisisi dahil meron nga siyang kamag-anak na nasa ospital, especially father pa niya.
Yeah, yung circumstances uh, uh, at that time.
Yes. Kaya wala na siya sa pag-iisip.
Tsaka anytime mo tatanggalin na yung respirator, yun ang desisyon ng magkakapatid.
Mas lalo na. Tama.
Aluminum.
Hmm. Pero kung gusto eh, madali naman itong sirain eh. Kung talagang eh, may intention silang acetylene.
Acetylene.
Maski na hindi, kutsilyo lang, di ba? Pukpuk-pukpukin. Ma'am.
Clarify lang din po, hindi po yan nauwi sa bahay. Nasa kotse lang po nung sinabi niya na may nakita po siya.
Ah, sa kotse lang po, hindi niya inalis sa kanyang kotse, sa, sa trunk.
Hindi. Nasa, nasa kotse lang. Sa loob ng kotse lang po niya iniwan.
Una na ako.
Ay. <laughs> Ah, so iniwan sa kotse. Eh, paano yung mga pasahero niya?
Opo, hindi.
Buti hindi tinangay ng mga pasahero niya. Nabibiyahe siya tapos nasa kotse niya.
Yun nga po, kasi nung kinagabihan po, tinawagan niya na rin po yung kilala niya po. Tapos tinurn over na rin.
Pe- Pero one month po ito na nasa kanya, nasa kamay niya. So, nasa kotse lang to for one month?
Yun nga po, hindi rin po namin alam kasi ang akala po talaga namin, nandun na po kasi pina, inano na po namin yan eh, pinalalamove na po namin.
Buti hindi nakahanap yung kotse.
Akala po talaga namin, tapos na po, nakuha na po.
Pinalalamove niyo saan po, kanino po pinalalamove?
Papala, papalalamove.
Doon po sa, ano po sa, ano, sa address po nung, kay, nung kakilala po ng papa.
Ipapalalamove pa lang wala.
Pinalalamove na po.
Napalalamove na po.
Opo.
Napunta na doon sa address ng kaibigan.
Opo.
Sino po yung kaibigan?
Hindi ko po.
Okay.
Pulis, pulis ata.
Hmm. Yung pulis po na kaibigan.
Ah, so kinuha niyo ito doon sa pulis. So yung pulis, ah, ano pong ginawa niya nung napalalamove po sa kanya? Ano pong ginawa niya?
Kinausap ko po yung, yung, yun po po. Kinausap ko po siya kung bakit po hindi po na ipapadala pa po sa may-ari. Ang sabi niya po, kailangan po yung papa ko po yung sumama.
Mm.
Kaso ayaw po, ayaw pong sumama ng papa ko po, natatakot po po talaga siya.
Nung nakaano na nga sa D C R, ah, sa ano, ah, sure.
Huwag mong ganyan kasi request nila.
Hmm.
Okay. Okay, okay. So, <laughs> this, okay, radio station na lang. Cut yun. So, pu- pumunta po kayo sa isang radio station para doon sa naisol.
Station na lang. Y- yung police lang po, sir.
Yung pulis pumunta sa radio station
Yung pulis.
Oo.
at sabi turn over to. Pero alam na ng pulis ang laman.
Ay, hindi po.
Wala po, hindi po
Hindi po, sir.
Hindi pa rin alam.
namin yan nabuksan, sir.
Hindi po, sir. Hindi po, sir.
Lahat po kami wala pong alam kung ano. Nalaman na lang po namin, no, nakita na namin po yung news po.
Post.
Opo.
Yung post niya o yung post ko?
Yung news po ata, T V five.
News sa T V five.
Yun po ata, opo.
Ayun, yung news sa T V five, doon niyo nakita.
Tapos yun, natakot na po kami kasi nung araw po na nakita po namin yung video, tinanong ko po yung police kung ano po yung pwede ko pong gawin or pwede po namin gawin, kung asan po kami lalapit, kasi nakakatakot din po, may ano po dyan.
Okay, so nung nakita niyo po sa Frontline Pilipinas, primetime news yun sa T V five, ah, doon medyo nagkaroon ng kayo ng kaba, concern, doon niyo na po nalaman yung laman ng alahas.
Sobra.
So, tinawagan niyo po ngayon yung pulis na kung saan niyo pinalalamove to.
Pinuntahan po namin.
Pinuntahan. Ano pong sabi niya?
Opo. Sabi niya po, pumunta po daw po kami sa kakilala po niya na nagtatrabaho daw po sa may O M A po.
Mm-hmm.
Ah, ako, ako na yun, sir.
Si, si attorney po.
Ah, kayo na po.
Opo.
Pero nung pagpunta niyo po sa isang radio station para i-turn over, sabi, ano po sabi ng ah, reporter o anchor doon sa radio station na yon?
Hindi po kami yung nagpunta po sa radio station.
Yung pulis ang nagpunta.
Yung police lang po.
Yung police. Ah, ano pong sabi doon sa police ng radio station?
Yun nga daw po, ang sabi ayaw po ata nilang gawa daw po. Kailangan po yung nakapulot po yung pumunta doon.
Kasama.
Eh yun po, nung time po na yun, nagkaroon na po ng problema, pumunta po kami ng Tayabas para daw, para po sa tito ko po.
Okay. Di ba ma'am, kayo po'y subscriber ko?
Yes, sir.
O, ba't hindi niyo dinala sa akin? Bakit wala naman pasintabi doon sa registration? Eh, alam niyo naman, di ba dito sa akin, sa programa ko. Okay. Okay. Una, itong bag.
Hindi kasali sa'yo.
Ay, hindi kasali. <laughs> Ako kasali yun.
Yan yung mga Hermes.
Ito yung Hermes. Okay.
Gusto mo tubig? Tubig? <laughs> Tubig.
Bigyan siya ng tubig.
Tubig, tubig.
Okay, so two Hermes bag. Okay.
Yung mga alahas.
Okay.
Oh, bigyan, painumin, painumin.
Ito na. Okay. Ah, ito yung pinakamahal. Pink diamond ba tawag dito?
Yellow diamond.
A yellow diamond.
Ito po yung Patek.
How much is that, ma'am? Yung that, that one?
Around eight to ten million or twelve na yun.
Et, ito po. Ito twelve.
Yes po.
Ito po, Patek.
Oh.
Diamond studded.
Can you see the other contents and uh, confirm
What?
Tignan mo, tignan mo, ilatag mo lahat
to, to the
Okay.
para makita.
media that it is intact? All are intact?
Ito po yung, yes po. Ito po yung earring, Senator.
Okay. Paki-confirm lang po ah, in front of uh, the Attorney Abo and then sa mga nagsoli.
Yes po. Sandali po, nanginginig ako.
Okay. Bigyan natin ng tubig. Okay.
Ito po yata may isa pang bag.
Ma'am, ma'am, baka mahulog yung alahasa. Lagay mo natin dito.
Oh.
Isa. Yung Patek. Pwede natin ilagay dito para
Ito po yung mga princess cut na yung bracelet po.
Grabe yung alahas.
grabe ng alahasa, no? Yan naman to.
Ito po yung mga princess cut na look.
Ayun, sinasabi mo
Tapos ito po yung pinakita natin ka.
Ito pa isa pang bag.
Ito po yung isang bag. Ayan, ganyan.
Tatlo.
Ay, wala shoes na yan.
No shoes.
Wala.
Okay. So, tatlong Hermes. Itong pinakamahal dito eh.
Ayan.
I would assume. Ito dito.
Crop po.
Croc. Okay. Yan, tatlo.
Can you confirm now that it's all the contents are con intact?
Yes po, every, yeah, everything's complete po.
Okay, good. Thank you. Yes, uh, Sen, if I may, uh, in behalf of my client, the, the husband of the wife here, uh, we apologize for what he did. Uh, uh, he was uh, he was attacked by his conscience uh, the night after taking your bag. Uh, for that, we apologize for his actuation.
Apology accepted po, and I'm greatly thankful that everything is complete and fully recovered.
Thank you very much.
And of course, I would like, if not for, for the program and for, uh, Senator Raffy Tulfo, this wouldn't be possible. And, uh, thank you, thank you sa family for... Sorry po.
The past few two weeks had been so hard for me. Yung chance po talaga nung paglapit ko dito was like almost zero po talaga nung lumapit ako. And considering my situation now and our family situation, sobrang laking tulong po nito sa amin. And thank you, thank you sa lahat. Sa lahat ng staff ni Senator Tulfo who've been so patient with us and contacting us. Maraming maraming salamat po. And kay Attorney Villamor na gumawa po talaga ng paraan para po talaga ma-facilitate lahat. Maraming maraming salamat. And then, thank you na rin po dun sa mga tao na who was really concerned, yung mga netizens po. Mm-hmm. Ang dami ko pong na-receive the mga messages na sincerely praying for me and my family. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, hindi ko po alam kung paano kayo mapapasalamatan, pero siguro po, ah, madami pa po akong tao talaga natutulungan in the future. At hindi, hindi ko po ito makakalimutan tong sitwasyon na to. Thank you po. Thank you po sa lahat.
Hindi, kayo naman. Meron ko kayong gustong sabihin? Uh,
Hindi rin po namin alam na hindi pa po nasasauli sa inyo po. Sorry po talaga.
it's very hard to describe kung paano po, uh, kung kaano po ako kasaya uh, dito sa mga pangyari. I myself, parang hindi ako makapaniwala tulad nung may-ari nung bagahe. Uh, napaiyak siya, nag-emotional siya. Ako medyo pinipigilan ko lalo nung naiyak siya at sa sobrang tuwa, yung bang may nagawa tayong napakagandang accomplishment. First time ever sa um, programa kong sa radyo, yung Sa Ulian ng Bayan, na ganito kalaki, fifty million ang naisoli.